Nanawagan naman ng tulong ang isang ginang sa Malabon na namamaga pero butas ang kanyang mukha matapos pong ma-diagnose sa isang uri po ng cancer. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Namaga at nabutas ang mukha ng isang ginang mula Malabon. Ang dahilan, cancer. Hulyo noong nakaraang taon, nagpabunot ng ngipin si Alma Arevalo, 39 anyos, sa kanilang barangay health center. Makalipas ang isang linggo, namaga ang kanyang muka at sumakit ang ulo. Matapos magpa-check up, ma-CT scan at ma-biopsy, lumabas na si Alma may cancer na squamous cell carcinoma. Pero ano nga ba ang sanhi nito?
When it comes to sinusal malignancy, studies regarding trauma has not yet really been established, or kung meron man, it is really very few. So, possible kasi siya na parang during that time that the patient was developing her cancer, concurrent or parang incidental lang din na nabunutan siya ng ngipin. Stress din natin na kung hindi siya smoker or exposed siya to environmental na mga hazards. Yun.
Kaya ayon kay Doc, walang dapat ikatakot sa pagpapabunot ng ngipin. Pero may paalala rin siya sa lahat.
Huwag nating antayin na mas lumaki pa kasi sa kaso ng pasyente, yung cancer niya malapit sa mata. And mga cancers kasi ng paranasal sinus na malapit sa mata and also malapit sa utak, they tend to have poor prognosis or outcome. And kung malapit sa utak, so this portends na higher stage yung cancer ng pasyente.
Natabunan na rin ng bukol ang kaliwang mata ni Alma, kaya hindi na rin siya nakakakita, hirap na rin kumilos at madalas na magdugo ang kanyang bibig.
Hindi na siya nakakatayo, nakakalakad. Tapos hindi na rin siya masyadong makakain kasi may sugat po yung ngalangala niya. Pag kumain po siya ng kanin o kaya tinapay, pumapasok sa may butas ng ngalangala niya kasi marami na pong sugat yung ngalangala niya eh. Tapos maligo, kailangan may alalay pa po siya.
May apat na anak si Alma at ang bunso, isang taong gulang pa lang. Kaya po kumakatok sila sa inyong mga puso sa pag-asang gumaling ang kanilang ina.
Nang sabi ng doktor, ooperahan po siya. Kaso nga lang po, wala pong matatapal na balat kasi sobrang payat niya na po eh. Pangalawang ano niya, suggestion sa akin, papa-chemotherapy po. Wala po kasi ang budget eh, pang chemo. Kung sino po may magandang loob na gustong tumulong para matanggal po yung bukol sa mukha niya, kahit papano guminhawa po yung kalagayan niya. Maraming maraming salamat po sa mga tutulong po.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.